Vice Chairman of Basketball Association ng Chinese Taipei may patong na pabuya kapag natalo ang Gilas na aabot ng eighteen million pesos. Desidido talagang makabawi ang China at Justin Brownlee may partida pa palang ibinigay sa Hong Kong. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Masaya lahat ng mga Gilas fans sa naging unang laban para sa taong ito ng ating national team. Though hindi man ganong kalakas ang kalaban, ang panalo ay panalo pa rin, hindi ba? At props sa Hong Kong national team dahil naging maganda ang ipinakita nilang performance sa mga early quarter ng game. Makikita naman niyang kung anong effort ang itinaya nila upang magulat lang ang ating pambansang kupunan. Siyempre, props sa mahusay na coach natin na si Coach Tim Cone. Grabing pihit ng adjustment upang maisaayos sa mga plays na gamit ng Gilas upang matambakan ng Hong Kong sa dulo ng laro. Sobrang ganda ng mindset at fighting spirit na ipinakita ng Gilas sa laban na ito. Yung tipong kahit kayang-kaya ang kalaban ay ibinigay pa rin ng mga ito ang kanilang one hundred percent sa game at hindi nagpigil. Pero alam nyo ba na may partida pa palang ibinigay si Brownlee kontra sa Hong Kong na galing mismo kay Coach Tim? Well, ayon kay Coach Tim ay hindi pa nakabalik sa one hundred percent ang kondisyon ni Brownlee sa naging laban nila kagabi kontra Hong Kong. Ayon kay Coach Tim ay may kalawang pa rin daw si Brownlee. Walang sino man kasi ang pwedeng makakita ng status ng isang player kundi ang mismong head coach ng mga ito. At yan nga ang nakita ni Coach Tim kay Justin. Kaya ito rin ang rason kung bakit binabad niya rin ito sa game kahit pa nga sure ball na ang panalo sa mga last minutes ng laro. Ito ay upang matanggal daw ang kalawang sa laro ni Brownlee at bumalik na ang laro ng kilala nating Justin Noypi. Kaya gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Kaya kontra Chinese Taipei ay asahan natin ang mas matinding Brownlee. At speaking of Chinese Taipei ay mukhang matindi talaga ang layunin ng China Este Taiwan na maibawi ang China sa atin. Tila hindi lang pride kasi ang itinataya ng Chinese Taipei sa magiging laban nila sa Gilas kundi pera na mismo. Sa isang article ng sports website na basketball top five dot com ay nabanggit dito ang isang bagay na dapat pribado na lamang sana. Ito nga ang pagbibigay ng malaking pabuya ng isang Chinese basketball officer para lamang matalo tayo ng Chinese Taipei. Ayon sa article ay magbibigay daw ng milyong incentive bonus ang Vice Chairman ng Basketball Association na si Ling Zhongshu kapag natalo ng Taipei ang Pilipinas sa magiging laban nila bukas. Nabanggit dito ang presyong incentive ay dalawang milyon na pera sa France na kung i-convert natin sa peso ay aabot ng eighteen million pesos. Sobrang laking incentive bonus ito na tila ba binibili na nila ang panalo sa ating national team. May kinalaban ba kaya dito ang China? Well, pwedeng meron dahil sa ating naunang video kahapon ay napag-usapan natin na nakasuporta ang China sa Taiwan para sa mga magiging laban nila this Asia Cup. Kung kaya't malaki ang tsansa na sa kanila galing ang milyones na pondong ito na basically pabuya para matalo ang Pilipinas. Kaya abangan natin kung matutupad ba ang goal na ito ng China sa Chinese Taipei sa magiging laban nila ng Gilas bukas.